Okay, this one's from the accounting department. And this one is our annual report from the finance. Yeah, check mo. Yeah, you can compare the numbers, no? And John, makikita mo dyan, Joanna, na our company is suffering from massive losses. Dahil nga siguro sa mga loans and advances.
Oh my God! Ganito na pala kalaki ang na-incur na utang ng company? At ang sabi ni Charlie, interest pa lang ang mga to.
Yeah. That's right, Lanie. And, well, ito yung mga advances na allocated dun sa mga equipment na binili natin. Okay? Bukod pa dyan, nakabukod pa yung total ng mga para sa maintenance. So aside from those expenses, eh, meron pa tayong mga kailangan mabigyan ng funds. Yung mga other branches natin na kailangan daw for repairs. But don't worry, alam mo, kaya kong i-total to. Lahat, we can estimate kung magkano yung... Wait lang.
Wait, Tito Charlie, wait lang, wait lang.
No, wait, I can show you.
No, wait, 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 wait.
Yeah, here.
Tito Charlie, sobrang na-confused ako. You know naman that I'm not good with numbers, so can you just go straight to the point?
Okay. Well, malaki na ang utang ng kumpanya natin. Yun nga. Dahil nga dyan sa mga loans and advances natin. Now, ang problema natin, eh humingi ka ng additional funds para dun ka mo sa restaurant mo. Well, I'm sorry to tell you, Iha, pero we can't afford that. In fact, dapat nga i-let go mo na yung restaurant mong yan eh. Dahil yan na lang po pwede maging solusyon para makapagbayad tayo ng mga loans natin.
Joanna, pumayag ka na. Makinig ka kay Charlie.
<laughs> Pero Tita Lanie, pag nag-surrender ako at nawala sa akin yung Joanna's Legacy, ano na lang ako? Pagtatawanan ako ni Ina dahil talunan ako.
I don't think so. Pag binenta mo ang resto, it's like you're hitting two birds with one stone.
What? How?
Remember, before kayo sumali sa restaurant feud, anong sinabi ni Ina sa'yo?
Hindi kita uurungan, Joanna. Gagawin ko ang lahat para maibangon ko ulit ang reputasyon ng restaurant ko. Na sinira mo lang naman.
Obviously, planong agawin ni Ina ang resto mo kasi yun ang dating Aurea's. Kung gusto mong makaganti, use that against Ina.
I get it. I can attack her from where it would hurt her the most. Ano ba makakasakit kay Ina? Kundi ang mawala at masira ang bagay na gustong-gusto niyang makuha.